Sana tuloy-tuloy na ito.
Masaya kami na mayroon ng tag twenty kilo na bigas. Malaki na yung tulong sa pamilya namin.
Nalipay kami dako, ma'am, nga naabot na na ang among gipangayo nga tag twenty kay among kuan karon income kana igo-igo ra man sad, mao na nga lipay mi nga nga tag twenty kay makapalit mi ubay-ubay.
Ito po ay malaking tulong po sa amin dahil makakatipid na po kami.
Nalipay jud mi nga naa nay tag twenty nga bugas. Dako kaayo kay uh, wag ta na makuha na among budget sa among bugas kada adlaw.
Nalipay gyud mi nga ning-abot na ang twenty pesos nga gisaad. Sa atong presidente, ah, salamat kay imo nang gituman ang tag twenty pesos nga bugas.
Ang laking epekto. Halimbawa, bumili kami ng sa sixty pesos kilo ng bigas, fifty. Mayroon ka pang thirty na pambili ng ulam.